Hello! Ayan na. Ang punta namin ay sa Muñoz, Nueva Ecija. Dadaan kami ng Kennon Road. Sana magtagumpay kami.
City of Pines! Ay, hindi. City of Pines to Science City.
Science City, yes. Tama ba itong ating... Check lang kung ano yung settings nito kung tama.
<laughs> One, two.
Ayan na si nanay. Ah!
Huwag na ko.
Here we go!
Swagger down the street with your
Matagal-tagal din kami hindi nakapag long ride ni nanay na ang huli pa nga ay nang magpunta kami sa Marinduque noong isang taon. Hindi man tig-isa ng motor ay itinuloy namin ang aming motorcycle adventure mula Baguio hanggang Muñoz, Nueva Ecija. Muli ay masusubukan ang tatag at tibay ng Kymco Like motorcycle ni nanay.
I won't back down, my ladies. Short, tall, thin or
Hihi! Takbo na! Nakakamiss yung ride, nanay.
Nakakamiss yung nag-drive.
Yun lang. Hindi pwede yung motor ko kasi nga walang gagamitin sa shop. And magre-rent sana ulit kami ni nanay kaya lang baka <laughs> nanghinayang kami sa irerenta namin eh. Dito na lang, kayang-kaya naman tayo ng Kymco Like. Siguro sa ibang araw na lang kami magra-ride ni nanay na tig-isa ng motor. Malay nyo, baka karnap tayo ng bagong motor. Mas maganda. Uy, ganda na, ang lilim ngayon dito.
May helicopter, oh. Baba.
Kita kaya ng helicopter? Insta three sixty, kita mo ba yung helicopter? Eto, tingnan natin kung may pulis na. Dito kasi nangaharang nga pag bawal. Uy, wala. Mga aso lang. So, ibig sabihin, one-way traffic nga. So, ayos. Sana huwag tayo padaanin sa ilog kasi parang last month, sa ilog dumadaan yung mga motori-, motorista, lalo na yung paakyat ng Baguio. Yun, ang helicopter. Kita ba? Insta three sixty? Sa taas lang namin. So, syempre, dyan ang baba niyan sa may Loakan Airport. Ayan na. Overtake na sila. Nakikisip sa amin.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Lion's Head. Ang daming doon. Konting turista. Alright, bye-bye Lion's Head. Let's go!
Fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She can get you.
Alright, ito po yung napakagandang tulay at kalsada dito sa may Kennon Road. Tuba Benguet na po tayo. After nito, La Union na.
Yes,
Pakisend sa kanya yan. Ayun, no? Ganda ng tulay, no? So habang si nanay nag-a-update para sa aming laundry shop, <laughs> pero talaga, buhay negosyante. Ayan. So nakikita niyo po dito, merong stripe na linya tapos yellow. Ibig sabihin tayo na nasa kanan, pwedeng umovertake. So ngayon, yung yellow side nandito na sa may kanan, and then yung stripe nasa kaliwa, hindi na tayo pwedeng umovertake doon. Yung mga nasa kabilang side, pwede nang umovertake. And ito, stripe line, pwede tayong umovertake. Oh, ito ulit siya. So pwede pa rin tayong umovertake dito. And then yung sa kabila naman, palitan po yan. Yun yun. So kahit may nakita kayong yellow lane na ganyan, basta yung uh, putol-putol na linya nasa side nyo, pwede kayong mag-overtake. Alright? It's like this one. So ride safe po tayong lahat. Sana ganito yung mga tinuturo sa mga high school, no? Kahit sabihin mo wala kayong sasakyan, hindi natin alam, di ba? Balang araw magkakasasakyan din kayo. Katulad ng mga tao, maraming mga sasakyan ngayon. For sure, karamihan dyan, ng mga bata pa, walang sasakyan eh. Kaya yung iba, wala tuloy alam. Ito, pwede tayong overtake sa ko. Tubig na malamig. Tigil muna tayo dito sa may eatery dito. Sakit na sa puwet. Ay, may burger, oh. Buy one, take one. <laughs> Siyempre, kahit kumain kami sa bahay, kakain kami sa daan. Kami pa ba? Burger, di ba? Burger. Ito yung Cordilleran food na dapat itry nyo pag umakyat kayo ng Baguio. Sizzling pinunig. Or pinunig, ganon. And then tong mix-mix. Yan, mga Cordilleran food yan. Pwede nyo rin itry syempre dito pag napadaan kayo. So ito na yung ating food. Siomai and burger. Burger. Kaya walang Bulldogs burger dito yan. Bulldogs na naman tayo. <laughs> Bulldog pala. Walang Bulldogs burger dito. Sa Baguio pa lang meron. Baka soon, nationwide na. Tama?
Ayun, may bababain tayo yung swimming pool dito sa kinainan natin. Meron daw silang swimming pool dito eh. Spring daw. Tapos fifty pesos lang ang entrance fee. Ano naman dog na ma'am? <laughs> Ano yung kumakahol? Uy, medyo malayo pala. Ito, Ethan Swimming Pool. Closing time, five P M Ah, hindi siya twenty-four hours, ma'am. Ah! Uy, aray ko. Ay, wow. Running water. <laughs> Running water ito, ma'am. Tapos sa Baguio, hirap na hirap kami sa tubig, oh. Ito, fifty pesos lang, oh. Gaano kalalim dun, ma'am?
Ah, doon po yung sa pang bata lang.
Ah, five feet. Ito, may isa pang swimming pool. So parang tatlo siya.
Meron pa po sa
Meron pa rin sa baba. Ah, may ilog siya. Ang galing. Ang galing, oh. Bato lang siya, no, ma'am? Na sinimento. Ang galing. Bato lang na sinimento. Ayan, mag, ano naman yan, ma'am?
Pang bata. Swimming pool
Pambata din. Tapos yung cottage, ah, ayun, yung cottage sa may area doon. Libre na yung cottage, ma'am.
five hundred.
five hundred! Eh, paano kung dalawa lang kami?
Okay lang, five hundred.
Kahit wag na. O, di ba? Yun, sige, ma'am. Alright, tapos na tayong kumain. Nakapagpasweldo na rin tayo.
Magbayad ng rent.
Nakapagbayad ng rent ng laundry shop. Tuloy na natin ang ating biyahe. Ganda rito. Yung lababo nila, umaapaw yung tubig. Yung laundry shop ko, walang katubig-tubig. Nagmamakaawa ka pa. Let's go na. Tuloy na ang ating biyahe. Nasa Camp two na po tayo. Camp two. And then after nito, Camp one, La Union na po yun. Mainit na ang biyahe. Mainit na rito. Pero hindi pa rin siya yung init na ini-expect ko na napapanood ko sa balita. Ano, dahil, siguro dahil mahangin dito. We're now officially in La Union. Kakalabas lang po natin ng arko ng Benguet. So, eto. La Union na tayo. Ramdam na ramdam na po ang init.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion Billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Yun, so naiihi si nanay. Dito muna tayo sa McDo. Grabe, sobrang init. And then dito tayo mag-park sa malilim na lugar. Ayan, para hindi mapasok ang ating puwet mamaya. So dito kami sa McDo ni nanay. Makikiihi lang dapat kami. <laughs> Pero dahil medyo malamig, dito na rin kami magkakape ni nanay tsaka fries. Tapos biyahe na ulit kami pa N E. Dito na rin namin i-waze kung paano pumunta sa Muñoz. Ayun, no? Fries at coffee lang dahil nag-burger at <laughs> nag-burger at siomay na kami kanina.
Dahil kakakain lang namin.
Partida yan palangin ha. Iba pa yung ano, uh, lunch namin at after ng pahinga namin sa kung saan man kami tutuloy, eh kakain pa kami doon for sure. Kami pa ba? Yan ang dahilan kung bakit gustong gusto namin magmotor eh.
Hindi kami nag-van kasi magastos.
Yes.
<laughs>
Yung iaano namin panggagas namin sa van na mga two thousand to three thousand. Sa motor, five hundred, balikan na yon. Tapos yung hotel, baka what?
seven hundred, nakita ko.
seven hundred to one five. So depende. So laking tipid, di ba? Ipangkakain na lang namin yung iba. Tsaka mas masarap talaga magmotor kahit sabi mong mainit. Huwag lang sana magka-traffic sa town na dadaanan namin. Ayos ba na eh? Alright, ito po ang aking Mac Coffee. Alright, aalis na po tayo. Nag-Waze na tayo. Meron lang kalituhan kay Waze. Ah, actually, Maps Me yung ginamit ko. Para kahit wala kayong load, pwede kayong mag-navigate sa mga lugar na hindi nyo alam. So, Maps Me, ito rin yung gamit ko dati pa eh. Oh, let's go, Nay.
Sarap maging matangkad.
Ang gulo ni Waze, parang pinapabalik kami kanina or ni Maps Me.
<laughs>
Actually, kahit si Maps at saka si Waze. So, let's go.
Ito na,
Tayo konti. Kalagay dito traffic. Ba't ganun?
Yun, tumama rin. Uh, tumama na. Haha. Kininam nyo. Tapos sisisihin mo pa ako.
Ako?
Oo. Sabi mo, ikaw kasi. Balik ulit tayo. Wala pa nga tayo doon sa kanto dapat eh. Dapat doon tayo sa kanto mismo ng McDo, Jollibee, Chowking. Grabe, naranasan na namin ang init dito sa baba dahil dito sa traffic. Ayun na, buti nag-go na agad.
Luto na ako!
Hahaha!
Oh,
Woo, ayun na. My goodness. May mga taon pa rito na mas traffic. Pangasinan na nga pa pala kami. Pangasinan. Yung isang daan na pinakarga ko kanina sa taas. Solid pa din, di pa rin kami nag-blink. Partida, dalawa pa kami ni Mother Lily.
oh. Ang susunod sabi, eleven kilometers on to Villasis, Asingan Road, turn right.
Okay. So ayun, ginugulo kami ni Maps Mia at saka ni Waze at saka ni Maps. Pinababalik kami, pinapakaliwa.
Pero ngayon, nag-zero na, nagpa-left na naman.
Uh, based on my experience kasi dire-diretso pa eh. Pero iano ko na lang yung instinct ko, dire-diretso lang kami. ninety seconds na nakabilad tayo sa araw. Ang init. <laughs> Dito tayo sa may Urdaneta, Pangasinan. So kanina sa may stoplight, sabi ng tricycle driver, pwede tayong kumaliwa. So kumaliwa kami. And may kakananan din naman for sure dito.
Villasis Asingan.
Uh, Villasis Asingan Road. Pero kung dumiretso tayo, alam ko yun yung Villasis. So for sure, pareho lang din to. Hindi lang siya major road. Sana less traffic. Bayawas, Urdaneta City. Ah, may mga motorcycle shop.
Oo nga, meron pa. Sign.
Na Dahil mahal ang gas sa Baguio at may isang bar pa naman ako kanina ay one hundred pesos lang muna ang kinarga ko. After more than ninety kilometers na pagtakbo ay ngayon lang uli ako magpapakarga ng gas at i-full tank na natin dahil mura nga ang gas dito.
Full tank sir. Asingan.
Singan? Singan.
Asingan.
Isang ilang oras pa pa Nueva Ecija?
Mot- dalawa sir, motor.
Dalawang oras pa?
O kaya baka wala pa.
Matagal naman.
Wala pang isang oras. Saan sa Nueva Ecija, Lupao?
Muñoz.
Dalawa. Ano?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna
Hindi namin alam kung nasa na kami. Pero makulimlim na, parang aambon na. Tapos, ano ba to? Parang liblib din eh, mapuno. O, San Quintin, Pangasinan. Ayos. Wala nang ibang sasakyan dito, kami-kami na lang halos. Ito, tricycle, naabutan na lang namin. Ah, mga isang oras na lang siguro, nasa Muñoz, Nueva Ecija na tayo. Kung hindi kami titigil ulit. Kasi, iba yung init eh. Pero naghahanap na rin kami ng motorcycle shop. Kasi sa kalagitnaan ng biyahe, nag-blink yung ating service. And nakita ko, naka two thousand kilometers na pala yung pagmula nung nag-change oil tayo. So, ayun. Kailangan na palitan to. I mean, kailangan ng change oil. So, yun yung magpapatagal sa amin. Good thing, wala kaming hinahabol na oras. Kami ang hinahabol ng oras. Mabuti na lang at may motorcycle shop kaming nadaanan at naging smooth ang aming takbo. Hindi man kami nagka-aberya ay lesson learned pa din. Dapat, i-check muna ang motor kung ready ba talaga ito sa long ride.
Ito po.
Hindi po. Kailangan talaga pag mga ganyang long ride, kahit anong ride, meron kang extra budget. Siraan ka, or emergency, tulad nito, change oil. At ayun nga, dapat chinek ko muna yung oil daw bago ako nag long ride. But still good. Nothing happens to it. <laughs> Tigil muna tayo dito. Sakit ng puwet ko.
Parang ang lalim.
Malalim.
Ano to? Ah, dito lang.
Dito lang. Oh, tigil muna tayo. Puro pala yan. Kaliwat kanan, harap at likod. Sorry na yan. So four point four kilometers na sa Muñoz na kami.
Eh,
Dito na kami sa may, wow! Lupao!
actually, eleven kilometers.
Ah, eleven kilometers pa pala. four point four yung kakaliwa.
Kakanan. Aray ko, ang init.
Pa dyan, tambucho yan eh.
Woo!
Ang grabe, ang luwag dito, walang traffic. Ibang-iba sa Baguio City.
Sabi ni nanay, gusto ko na raw ba Ma'am Probinsya? Yes, yun yung kalsado. Solo, solo.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
Palusapis na po tayo. Grabe yung kalsada. Yun, may tulay na. Sementado na siguro yung tulay. Hihi! Ah! <laughs> Ito yung ilog, oh. Parang mababaw pa itong ilog na to, ah. Palusapis River. Palusapis River. So, saan kaya tayo dito, no? Tara na, may four wheels na sa likod.
May pang-beeper.
River.
Alright.
So,
Oo, yan.
signal light ka kasi, sir. So, nandito na tayo sa town proper ng City of Muñoz or Science City. Tapat kami ng Petron. Pag dumiretso raw kami rito, may munisipyo at kumanan, andun yung resort na gusto namin puntahan. Uy, may mga motor dito. Ayos. Wheeltek. Yan, for takeout. Sisig Pares. Neo, Sisig Pares, Lugaw at iba pa. Kalabaw po yung titikman nating pares.
Salamat po. Ah, welcome po.
Ayan. Sir, meron bang ano rito? P L D T?
Meron, sir.
Sa Muñoz? Kasi Palusapis kami pupuntahan namin eh.
Saan bang, saan bang diretso niyo, sir?
Palusapis.
Malapit.
Palusapis. Barangay Palusapis.
Kasi yung papuntang Bamag, sir, makikita mo, may P L D T dyan.
Yung may ilog dun eh, Palusapis River, ganun.
Tapos wala kang picture, ano?
Ayun, alam niyo sir. May, may P L D T kaya dun sir? Linya? Internet, gano'n? <laughs> Ayun oh, yung kalabaw oh.
Yan ang pares, kalabaw.
So maraming kalabaw dito sa ano, Nueva Ecija.
Yung isang pares.
Oh, sarap.
Saan po nakakonect yan?
Diba?
International.
Ta? Hindi sa YouTube ko po yan, ano?
Ah, yun.
Opo.
Sinabi natin nag- nag-makeup muna ako.
<laughs> Hindi na kailangan ma'am, maganda na.
Anong ano niyo po pangalan ng ano?
Eto ma'am. Sir. It's Wander P H. Mag-iwan ako sticker mamaya. Oo. Tara na yung pangalan niya na eh. Nabago na.
Nabago na.
Ayan. Thank you ah. Shout out ka muna. Baka may shout out ka, girlfriend. Wala. <laughs> Ito yung kanilang pares.
Kalabaw.
Kalabaw. O ayan, wala si Diwata nito. Oh, sarap.
Malambo.
Malambot.
Malambo.
Hmm, malambot daw, sabi ni nanay. Kakain na kami. Paano ba yan? Kita-kits na lang mamaya. So, yung isa pa naming order, sisig kapampangan. Walang mayonnaise, walang itlog. Ilan talaga. Kalamansi, suka, paminta. So ayan, naka one hundred eighty point six kilometers tayo from Baguio hanggang dito sa Nuevatel na ating pag-istiyan. four oh four P M Oh, diamond ko. Doon. Ah, room two oh five tayo. Ito si nanay. Ah, basic room. one four. Pwede na.
one one twenty na lang.
one one twenty na lang, may discount lagi si nanay. Yung C R. Ito yung kama. Ayun, merong table si nanay. Para sa work niya mamaya.
Pantrabaho.
Then ito yung ating road view. Uy, sakto umuulan, oh.
Talaga.
Alright. Ligong-ligo na kami. Oh, thank you so much. At lumabas nga ako para sa aming dinner at sa tubig na kailangan ni nanay para sa kanyang trabaho magdamag.
Pasuyo po, regular tumblers, please.
Oh, kinabutan na ako ng ulan. Pupunta pa ako ng Robinsons. Bibili pa tayo ng tubig. <laughs> Oh my God. Kung di lang ako nakasapatos, okay lang eh.
Oh, what the hell is this? May yellow dito. Punta tayong Robinsons. May bibili lang tayo saglit. Tubig ni nanay. Eh, park lang, sir, ha? Kaya ba dun sa taas? Hindi na. Ayun. Thank you so much.
Merchandiser to C S, please.
Pero wala naman mas malaki dito, sir?
Hindi, may mas malaki pa rito.
May mas malaki pa ba rito?
Ah, refresh po. Refresh.
Kahit ano, basta malaki tubig, sir. Balik po ako nun. Okay lang, sir. Kunin ko yung isa nun malamig.
Five oh, one liter lang po yun.
Ah, ito na lang isa. Sige, salamat. Mababila. Hard. It's raining hard. Ah, patay. Nababasa pa naman yung top box ko. So mababasa yung Chicken Joy doon. Doon lang naman siya pwede ilagay. <laughs> Lakas ng ulan. Ah, ha, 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 ha. Dadaan pa dapat ako ng Minute Burger. Pero tsaka na lang siguro yan. Diyan na kami breakfast or sa Papags. Next time. Nakabalik na ako. Baka abutin na ako ng hating gabi pag mukhang di titigil yung ulan eh. Tignan natin kung kita rito. Ayan po, sa tapat tayo ng Petron. And then yung kinainan natin kanina. Doon, sarado na agad. Ay hindi, bukas pa sila.